Puro tubig na. Walang tigil kasi yung ulan tapos sinabayan pa ng high tide. Ayan guys, baha na. Ayan o. May mga tubig na ang looban. Walang tigil ang ulan guys. Ayan yung kanal, hindi na masyadong umaagos yung tubig. Ayan guys. Mataas na rin ang tubig dito. Ayan o. Baha na dito sa dulo. Pero nabawasan na naman yan, oh, ganun kataas kanina ang tubig. Ayan. Sobrang taas ng tubig. Sinabayan pa ng high tide kaya ganito kataas yung tubig ngayon. Ayan, halos maabot na yung kabahayan doon, no? Grabe. Ayan. Ganyan ang sitwasyon ngayon sa dulo. Ayan. Puro tubig na. Walang tigil kasi yung ulan tapos sinabayan pa ng high tide. Ayan. Grabe. Ang laki ng alon.
Lakas ng hampas ng alon. Grabe oh. Ah, lakas.